Sa bawat bote ng honey, may kwento ng puso, dangal, at galing. Isang grupo mula DOST-PNRI, ang tinaguriang Honey Team, ay nag-develop ng isang stable isotope test para malaman kung ano ang tunay na honey sa merkado. Gamit nito, natuklasan na 4 sa bawat 5 brand ay pekeng honey na gawa sa sugar syrup lang. Malaking banta ito sa kabuhayan ng mga lokal na beekeepers. Dahil sa test na ito, naamyendahan ang Philippine National Standards for Honey noong 2022. Para sa Honey Team, hindi lang ito research. Ito'y isang advocacy na para sa bayan.
Kami ang DOST-PNRI Honey Team, Lingkod Bayani.